Tuklasin natin ang bansang Colombia. Ang Colombia, isang bansa na may nakakasilaw sa natural nitong kagandahan at yaman ng kultura, mula sa nagtataasang bundok ng Andes hanggang sa mga malaparaiso na dalampasigan ng Caribbean, ang bansang ito na matatagpuan sa Timog Amerika na may isang tunay na kayamanan at mga nakamamanghang landscapes, kilala rin ang Colombia sa mga magagandang kababaihan nito, na ang kagandahan at kakisigan nila ay isang iconic na dala ng mga babaeng Colombian dahil sa mga misteryo nilang aura at mapang-akit ng ganda. Ang Colombia ay may populasyon na humigit kumulang 51 milyon na naninirahan sa isang teritoryo na may lawak na humigit kumulang 1,141,748 square kilometers. Ang Colombia ay lumilitaw bilang isang tunay na mapang-akit dahil sa nakakatakam nilang mga pagkain at simpleng hindi kapani-paniwala na mga tradisyon. Alamin natin ang bansang Colombia, hukayin ang mayaman nitong kultura at masalimuot na kasaysayan nito. Ang Colombia ay may dalang nakaraan na kaakibat ng mga pakikibaka sa pananakop at mga pagbabagong humubog nito na natatanging pagkakakilanlan. Nagsimula ito nang ang mga katutubong sibilisasyon na naninirahan sa mga lupaing ito ay libu-libong taon na ang nakalilipas. Ang Colombia ay ang duyan ng isang magkakaiba at masiglang pamana ng kultura mula sa pre-Columbian empires. Sa pagdating ng Espanyol na mananakop noong ika-16 na siglo, ang kasaysayan ng bansang ito ay minarkahan sa pamamagitan ng pagtatagpo at pag-aaway sa pagitan ng iba't ibang tao. Pagkatapos nito ay nakamit nila ang kalayaan noong 1819, ngunit hinarap ng Colombia ang magulong panahon sa internal conflicts, civil war at politika. Gayunpaman sa ika-20 siglo ang bansa ay pinamamahalaang muling likhain at lumampas sa mga hamon tulad ng paglitaw ng drug trafficking. Naging isang masiglang demokrasya ang Colombia at may malakas na ekonomiya ngayon na ipagmamalaki sa magkakaibang kasaysayan nito. Makikita ito mula sa arkitektura, masarap na pagkain, musika at sayaw. Ito ay isang bansa na ipinagdiriwang nila ang katutubong kultura, kolonyal na pamana at ang sariling pagkakakilanlan, na naging isang kaakit-akit na destinasyon para sa nagnanais na pumunta dito. Ang pangalan ng bansang Colombia ay nagmula sa pangalan ng isang Italian navigator na si Christopher Columbus at tinawag itong Republic of Colombia noong 1819. Ang pagkain nila ang isa sa mahalagang pamana ng Colombia mula sa pinanggalingan nito. Ang lutuin ng bansang ito ay totoong ipinagdiriwang ng pagkakaiba-iba at kayamanan nito mula sa katutubo. Ang Colombian cuisine ay isang pagsabog ng mga kakaibang lasa, ang mga texture at aroma ng pagkain sa bawat rehiyon ng bansa ay mayroon nitong mga espesyalidad na sumasalamin sa pagkakaiba-iba ng mga ecosystem nito at mga tradisyon sa pagluluto. Sa kabundukan ng Andes ay malalasap mo ang masarap na arepas na gawa sa mais at pinalamanan ng karne, keso o gulay. Sa mababang lupain ng Caribbean ay maaakit ang mga manlalakbay sa masarap na mga seafood na inihanda gamit ang mga pamamaraan ng ninuno.
at sa inland plains ang karne ng baka na isa sa mga iconic na pagkain tulad ng bandeja paisa. Ilan lang yan sa mga masarap na Colombian cuisine na nagmula sa kaluluwa ng kultura nila. Ang kabisera ng Colombia ay ang Bogota ay isang masigla at cosmopolitan na lungsod, ang tahanan ng isang kahangahangang kolonyal na pamana at isang mataong tanawin, sentro ng kultura kung saan makikita mo ang mga museo ng sining, mga lutuin nila at mataong mga restaurant. Sa hilaga ang lungsod ng Cartagena de Indias isang tunay na kasiyahan para sa mga tao nito, may makasaysayang pader, makukulay na mga lugar at ang mga kolonyal na bahay ay nagbibigani sa lahat ng bumibisita, ngunit higit sa lahat ito ay ang masigla at malugod nilang pagtanggap. Ang Cartagena ay nag-iiwan ng marka sa mga puso ng bumibisita dito dahil sa maiinit na pagtanggap nito sa mga bisita upang ipamalas ang pamanang kultura ng lugar. Ang San Andres Island sa Colombia kung saan makikita mo ang mga white sand sa dalampasigan, magagandang beach resort at crystal clear na tubig nito. Ang lungsod ng Medellin na tinaguriang City of Eternal Spring dahil sa malamig nitong klima at kilalang flower festival. Ang modernong Metro Cable Link na dumaan sa Aburrá Valley at habang nakasakay dito ay tanaw ang ganda ng lugar dito. Naging kilala din ang Medellin nang makilala ang isang drug lord, narco-terrorist at politiko na si Pablo Escobar matapos maging founder ng tinatawag na Medellin Cartel. Ngunit ang mga historical city, malaparaisong beach at mga nakakamanghang landscapes ng Colombia ay siyang dinarayo ng mga turista dito. Ang mga kalye ng Colombia ay nababalot ng mga pumipintig na enerhiya ng sayaw ng musika at ang pagkamalikhain ng mga residente nito na nagmula sa sinaunang kultura nito. Sa bawat sulok ng bansang ito ang musika nito ay nakakakuha ng atensyon ang mga nakakaakit na paggalaw sa sayaw, kung saan mapapatingin ang mga dumadaan sa lugar at iba ay naaakit na sumayaw. Isa sa mga pinaka-iconic na elemento ng pagkakakilanlan ng Colombian ay mula sa makulay na katutubong sayaw. Ang sayaw ng Colombia ay isa sa mga yaman ng kultura ng bansa na ipinakita sa buong mundo. Ang mga kakaibang galaw nila at mga kakaibang facial expression habang sumasayaw ay isa rin sa mga nakakaakit sa mga bumibisita dito. Madali kang mabihag ng mga taga-Colombia dahil sila ay matulungin at mahilig silang magsaya sa sayawan. Narito ang mga kilalang sayaw ng Colombia na kanilang pinapakita. Ang cumbia, isang napakasikat na sayaw sa Colombia. Ito ay isang folkloric style na itinayo noong colonial time sa Caribbean. Ang bambuco isang sayaw na katulad sa European waltz o polka, ang salsa, merengue, champeta at marami pang iba. Ang mga kababaihan ng Colombia ang isa sa may pinakamagandang mukha sa buong South America. Ang mga babaeng Colombian ay may napakaganda at perpektong kombinasyon ng mga pisikal, natural na katangian na kagandahan at isang aura ng sensualidad. Ang kanilang mga mukha ay maganda tingnan mula sa kanilang expressive na mata at malambot na mga buhok, nakakakuha ng atensyon sa kung sino man ang nakakakita sa kanila.
Ang kagandahan ng mga babaeng Colombian ay higit pa sa pisikal na aspeto, kung saan dala nila ang kumpiyansa at biyaya na nagmumula sa kanilang magkakaibang kultura at pamana na naiimpluwensyahan ng kanilang mga katutubo na African at European. Ang mga babaeng ito ay nagtataglay ng panloob na kayamanan na sumasalamin sa kanilang mga kilos, tindig at paraan ng kaugnayan sa mundo na ito nakakaiba mula kombinasyon ng pisikal at kultural. Kung pupunta ka ng Colombia ay mahalaga malaman mo ang cost of living sa bansang ito. Ang minimum wage sa Colombia ay umaabot sa 1,300,000 Colombian pesos kada buwan o sa Philippine peso ay mahigit kumulang sa 16,000, ngunit maaaring mag-iba ayon sa rehiyon at lugar ng trabaho. Ang upa ng bahay sa Colombia ay umaabot din ng mahigit 16,000 peso ngunit mas bumababa kapag nasa labas ng kabisera nito na Bogota. Kapag kumain ka naman sa mga restaurant nila ay aabutin ng 700 peso o higit pa, ngunit may mga murang kainan naman sa mga gilid ng lugar nito. Ang mga kalakhang lungsod ng Colombia tulad ng Bogota, Medellin, Cartagena at mga karatig nito ay nagbago sa totoong mga yugto para sa pagdiriwang ng kultura at kagalakan ng nabubuhay dito. Ang mga bar, club at disco ay patuloy na tumitibok na tila walang katapusan na umaakit sa kapwa mga residente at mga sabik na mga bisita. Ang mga mainit na pagtanggap ng mga taga-Colombia, masarap na mga pagkain, magaganda at malaparaisong lugar, masigla at mayamang kultura at magagandang mga dilag ang isa sa nagpapaakit sa mundo na bisitahin at tuklasin ang bansang Colombia.